Maraming nag-aabang sa kanya yan.
Opo, maraming nagmamahal kasi kay Pearl.
Opo. Kaya excited nga ako, Daddy Frankie, na makita yung mga vlogs niya eh.
Wow.
Opo, kasi sinasabi sa akin ni Nanay Nene kanina, tagal na na raw kayo sinusubaybayan.
Mm.
And naabutan niya raw kayo, nagsisimula pa raw kayo. And then, ikaw lang raw talaga yung, marami raw siyang pinapanood daw sa videos. Ikaw daw talaga yung palagi na sinusubaybayan. Yung hindi na raw siya nanonood ng TV, sa inyo na lang raw siya nanonood. Kaya yun. Tapos sabi niya, so nang makita ko si Daddy Frankie, eh sabi ko sa kanya, sabi ko, ay, sige po, sumama po kayo sa amin na lang sa labas ng van para makita niyo si Daddy Frankie. Eh kaso naman, nung dumating na si Kuya Sam, na tumawid sa kalsada, nawala na sa isip ko na iwan na yung matanda dun sa kabila eh. Eh sabi ko, some other time. Pero binigay naman yung Facebook niya. So, pwedeng i-chat na lang, then, if the Lord wills na magkita-kita din.
Oh.
Diba? Kasi gusto niya raw pong siguro makapagpa-picture sa inyo, makapagpa-autograph, and all that. Yan po.
Yung mga vlog ko, aaminin ko kasi hindi kami ganoon kagaling mag-edit or what.
Mm-hmm.
Hindi. Kasi sa amin kasi reality lang yung pinapakita namin. Parang kung yung mga ganito lang, simple lang, hindi na namin masyadong napapaganda kasi hindi naman kami yung malaking company.
Opo. Opo. Mm.
Na ito, ganyan lang mga gamit namin.
Mm. Mm.
Basta sa amin kasi, ang importante, nakatulong, yung
Mm.
Mm.
totoong pagtulong talaga, yung gusto namin mangyari.
Mm. Opo. Pero you didn't run for any political position.
Wala sa isip ko yun.
Pero somebody offered you that before.
Yes, sa province namin, sabi ko, ano, masaya ako kung anong ginagawa ko ngayon.
Pero you did not want it. You did not want it. Oo. Kasi pwede naman kayo tumulong.
Yeah, exactly.
You don't have to be a politician or what.
Exactly. Di ba? Mas malaya akong tumulong na hindi ako konektado sa government eh.
Mm. Yes.
Pero, di ba?
<coughs> Excuse me.
Maaalala ko nga pala, may gamot ka naman na o baka may mga bilihin tayong gamot.
Hindi po. The hospital already provided for over a month supply of meds po.
Okay, good. Yes. Salamat sa Diyos. Yan, malapit na yung Little Tokyo dito.
Apo. Ano po kayo laging kumakain, Daddy Frank?
Ah, oh yes.
Ah, Little Tokyo. Mm. Where are we now? We're in Quezon City.
Pasong Tamo?
Ah, Makati as well. Mm.
Pasong Tamo na to, di ba? Okay, Pasong Tamo na to.
Mm.
Medyo matraffic yata. Hindi naman. Pag-iisipan ko talaga. Kasi sabi sa akin ni nanay nakaraan, no? Saan kaya maganda? Mamaya na lang. May mga pag-uusapan tayo mga kababayan mamaya. Kakain muna tayo, no? Kasi nagugutom si nanay tsaka si Pearl.
Walang malapit na butika dito.
Meron, meron.
Gusto niya po bibili ng Diatabs sana.
<laughs> Diatab.
Hindi,
Diatabs.
Kasi na, 7-Eleven, oo.
kanina sa 7-Eleven meron sila sa ano.
Sige, nay, sige.
Pag ano mama kasi sa 7-Eleven wala masyadong hassle.
Ah, wala.
Para hindi na maghintay si na Daddy Frankie
Meron naman.
No, it's okay.
matagal.
Gaya ng sinabi ko para sa inyo yung gabing ito.
Opo.
<laughs> Ako ah.
Kasi kung sa Mercury, pipila ka pa ng matagal.
<laughs> Salamat.
Eh kung sa convenience store, mabilis lang.
Oo. 7-Eleven. Okay.
Stoplight lang. Sabi ko nga, akala ko nga bukas pa kayo makakalabas eh.
Kaya nga akala nga namin din.
Hindi na po.
Pero talagang inano nila, tinapos nila.
Kasi sa... Oo.
Sabi ko, salamat na. Kasi sila lahat nag-asikaso ng mga papers.
Oo.
Kaya yun tagalan. Pati ang pagkuha ng gamot.
Oo. Alam naman ng mga doktor, siguro, alam nila no na parang ako ang nagdala at aalaga ko kayo, ano.
Opo, alam na alam po nila.
Alam nila na kino-cover ko kayo.
Opo, and ano po sila, yung mga nurse attendants, talagang they follow you.
Wow.
And then talagang ang ganda ng mga ano nila, ng mga words sa
<laughs> Ang dami kang fans.
Mga feedback nila.
inyo. Opo.
Okay.
Kapag binanggit yung pangalan ko si Dumag, alam nila na ano yan, parang baby yan ni Daddy Frankie, ganun.
Yeah.
So, at saka si Mama,
Kahit sa church namin, shout out mo raw sila.
Oh.
nakita nila na hindi nyo talaga pinabayaan si Mama.
Okay.
Kaya sabi nila, ah, okay, ganito pala yung nangyari. Ganun. And then,
So natatandaan mo yung name ng mga nurse na nag-a-assist sa'yo?
hindi, actually, wala po ako masyadong, honestly, Daddy Frankie, wala ako masyadong heart na remember yung mga nurses kasi I naman they're just doing their jobs.
Okay.
But I'm really thankful na sa nurse attendant na si Daddy Alice. She's a lesbian. And yung isa naman, yung babae po doon sa pantry. Kasi siya talaga yung pinapauna niya ako sa pila talaga kasi yung sa vegetarian diet po.
Kasi yung doctor po kasi ginawa ng vegetarian yung diet ko. So pinabago nila yung food na hinahatid sa akin every day. Tayo po kasi ako every day.
Kasi puro
Opo. Tapos yung pinalitan nila ng gulay. Pag nagugulay ako, nabawas-bawasan po yung pagpupo nun.
So wala naman silang inabilin na mga bawal na pagkain sa'yo?
Wala naman po.
Wala naman.
Ano lang po ako, medyo ano lang po ako sa pork.
chocolate ata, bawal.
Umiiwas lang po ako sa pork talaga.
Ah,
Kasi yung pork po kasi iba yung effect po sa akin.
okay.
Mm.
So sa sashimi, ano yung gusto mo?
Tuna sashimi po. Yung plain lang po na tuna sashimi.
Oo, okay.
Tapos sasawsaw lang sa ano, sa soy sauce po.
Ah, okay. Salmon.
Salmon, ano na lang po, tuna sashimi na lang.
So sa sashimi.
Opo.
Okay. Ayan, malapit na, ikot lang tayo.
Opo.
May ginagawa kasi dyan.
Mm.
Ito na yung Barangay Pio del Pilar. Dito ang bahay namin.
Mm. Ah, okay.
Eh, dito malapit dito.
Di, ang lapit niyo lang rin po pala.
Makati talaga.
Every day you live there?
Yes, residence po ako dito.
Ah, okay. So, how long have you been living here in Makati?
I think 19 years.
Ah, talaga residente kayo ng Makati.
Tagal na rin, oo.
Mm-mm.
Di ba mayor dito, mama, si Mayor Binay?
Yes.
Oo.
Ah, until now, siya pa rin?
Yes, Binay pa rin.
Siya pa rin.
Ah, okay.
Oo.
Kasi dati na po namin gusto po dito sa Makati kasi I wanted to study in UMak before.
Oo.
Kasi before I wanted law school. Pero sabi namin kasi parang binibenta yung bahay at lupa doon sa Amaya, sa Batangas. So, ano, dapat parang we were thinking na bibili ng lote sa Lucena. Sa ano, sa somewhere in Quezon. Tapos doon na lang magsistay. Pero the Lord did not really let it ano eh, happen. So, ibig sabihin hindi rin will ni Lord na doon kami. Mm. Hindi po nag-materialize yung plan namin na yun.
Diretso mo na lang bro, para hindi matraffic. Doon na lang tayo lalabas sa nilalabasan natin. Okay ka lang, Sam?
Yes.
Lapit na.
I'm always okay.
<laughs> Ah, <laughs> oh, nag-i-English na si Sam ngayon. <laughs>
<laughs> Hindi, okay lang po.
Napagaya ko kay Ma'am Pearl eh.
Hindi, okay lang po.
Nabigla ka ni Ma'am Per?
Hindi po, Pearl na lang po.
Napagaya ko kay Ma'am Pearl.
Ah, Per na lang. Okay.
Nakakahiya naman mag, ano.
Pero
Hindi naman kayo others.
Yes, thank you.
<laughs> Oo, hindi naman kayo others.
Yan ang gusto ko eh. Yung gusto ko magiging, gusto ko, yes.
Si Daddy Frankie nga eh. Kaya Daddy Frankie, tas formal, formal pa.
Gusto ko family kayo.
Opo, kaya nga Daddy Frankie. So, sa vlog talaga, Daddy Frankie talaga yung andun po, yung channel po niyo.
Mm. Yan ang bahay ko sa kabila lang. Ayan.
Opo.
Yun yung may ilaw na yun.
Ah, okay.
Yan ang bahay ko.
Talagang ano lang kayo, ang lapit lang.
Oo, malapit lang.
Commercial center, no?
Kasi ang ganda po ng location niyo kasi sa
No.
Ang ganda.
sentro talaga kayo ng...
Oh, business area.
Opo.
<laughs> May business akong maliit dyan.
Ah, opo.
Titinda akong bigas, mga prutas.
Opo.
The same time, supplier ako sa mga Japanese restaurant.
Ah, ano ba sinusupply niyo, Daddy Frank?
Seafoods, anything, especially sa mga hard to find
Teka, wait lang. The other woman told me earlier na you're selling watermelons daw.
Yes.
Kaya pala, kaya naman pala watermelon yung binibigay nila sa akin sa ano, everyday.
Oh,
Kasi they're giving me watermelons and some patients, they would receive bananas every day. Ako naman, nanghihingi sila ng pakwan sa akin. Kasi yun naman pala, they remember you with watermelons.
oh, oh, maraming watermelon dyan.
Ah, okay.
<laughs>
Okay, kaya pala.
Tsaka isa pa, ano, before ako pumasok sa charity, 18 years akong nagtrabaho sa Japanese restaurant.
Ah,
Before ako nag-business.
ang galing.
Oo.
Where? In Japan or here in the Philippines?
No, dito lang. 6 months in Olongapo, and then 6 months in Arane.
So you speak Japanese?
A little bit. Konti lang.
Ah, I want, gusto ko matuto mag-Japanese.
<laughs>
Kasi you've been to Japan?
Hmm?
You've been to Japan?
No?
Not yet.
No.
Ah,
6 years sa ano, sa Subic, 6 years dito sa Cubao kay Araneta.
ang galing.
Then 6 years dito sa Little Tokyo.
Eh, you speak Japanese fluent?
<laughs> Hindi, konti lang.
A little lang. Pero as in talaga po,
<laughs> Base, nakakaintindi ng konti, syempre, kasi marami akong kaibigan, mga Jap, o mga Nihong, kaliwa.
Nihongo. Ah, okay.
Nihongo.
At dito po, eh, so alam, familiar kayo dito sa mga places ng mga Japanese dito sa Manila.
Oo.
Saan po ba dito yung mga places? Kasi ang alam ko sa Binondo, puro Chinese dyan. Eh, ang mga Japanese po, saan sila tumatambay dito sa Manila?
Mm. Marami dito sa Makati mismo.
Ah, okay.
Actually, last Saturday, nasa Zambales ako.
Mm.
Japanese yung kasama ko.
Mm.
Kaibigan namin, kakolab namin.
Mm.
And then, nung Sunday night, bumalik na sila ng Japan.
Japanese.
Pwede ka sa kaliwa, bro. Yan, diretso mo lang. Kasi nakaparking na yung mga yan, I think. Yun. Yan. Ito na yung Little Tokyo na tinatawag.
Mm.
So, pasok tayo dyan. Alam mo na yung parking natin dyan. Sabihin mo lang yung pangalan natin.
Po.
<laughs> Malakas si Per dito.
Ay, salamat po.
<laughs>
Ay, di, Daddy Frankie, pwedeng iwan na lang dito sa sasakyan yung gamit ni Mama.
Alin yun? Oo, sige.
Para wala na tayo masyadong bitbit sa loob.
Oo.
Ba, ay, ibig sabihin, they know me already?
Oh, yeah.
Ah, kaya pala. Kaya pala, whenever they would talk to me doon sa hospital, diba, ano na sila sa akin?
Okay.
You're at home agad.
Buksan mo yan. Oo.
Ah, si Pearl, si Pearl, si Duma, ganyan.
<laughs> Sige.
Iniwan mo naman.
Opo.
Buksan mo rin.
Ayan.
May security dyan man.